Paano gumawa ng pangalawang henerasyon na hiwalay na neon sign? Unang hakbang, hanapin ang larawan at buksan ito sa Corel Draw. Muring gamitin ang Adobe Illustrator. Pagkatapos, gagawin natin itong single line vector drawing, pen tool o Bezier curve para iguhit ito. Simulan na natin. Ngayon, meron tayong single line vector drawing. Inaayos natin ang sukat ayon sa kinakailangan ng customer. Halimbawa, gagawin natin itong 400 mm lapad at panatilihin ang taas na proporsyonal. Pangalawang hakbang, gawin ang vector drawing ng hugis ng backboard ng neon sign. Karaniwan, pinutol ayon sa hugis. Piliin ang single lines vector drawing. I-right-click at i-left-click ito. Left-click ang outline drawing upang piliin ito. Piliin ang panlabas na contour at gawin itong 50 mm. Pagkatapos, right-click ang outline drawing at hatiin ang mga ito. Susunod, i-left-click, piliin ang outline, hanapin ang loob na contour at ilagay ang 20 mm. Pagkatapos, right-click ang inner contour para hatiin ito at tanggalin ang panlabas na contour. Pangatlong hakbang, kailangan nating i-convert ang vector drawing upang maging engraving path file. I-save ang file sa desktop sa .plt format at palitan ang pangalan nito sa Toysign Neon Tutorial. Tingnan simbolong ito. Ito ay software para itakda parameter ng neon sign vector drawing para iukit mga neon track, putulin backboard. Binubuksan natin software. Pagkatapos, input ang Toysign Neon Tutorial PLA file na nasave natin kanina. Ilipat ang neon sign vector drawing sa kaliwang ibaba. Hatiin ang vector drawing. Ngayon, ang lahat ng vector drawing ay independyente. Piliin ang backboard outline vector drawing. I-click ang simbolong ito. Piliin ang item na ito upang putulin ang mahabang panlabas na kontorno. Takda ang lalim ng inukit na maging 6 mm na kasing kapal ng backboard. Pagkatapos, save natin ang file sa suriin format ng file, palitan pangalan nito sa cutout backboard.
Susunod, tanggalin ang outline ng backboard na vector drawing. Piliin ang lahat ng mga guhit ng vector ng neon track. I-click ang simbolo ito. Pumili ng item para ukitin ayon sa orihinal na mga linya. Itakda ang lalim ng ukit sa 4.2 meter. Mag-i-install tayo ng LED strips at silicone tubes doon. Pagkatapos, save ang file sa .nc format at palitan ang pangalan nito sa Neon Tracks. Ikaapat na hakbang, i-align ang CNC router bit sa backboard ng neon sign. Tingnan, ito ang ating CNC router. Kailangan ng CNC router na magkaroon ng vacuum adsorption function upang maayos na maikabit ang backboard. Ito ang vacuum pump. Karaniwan, gumagamit kami ng 6-meter plexiglass board o acrylic board bilang backboard ng neon sign. Ito ay 6-meter plexiglass board. Tingnan, special na carving bit para gumawa ng 6 mm makapal na neon sign. Ukitin 4.9 mm lalim sa backboard. I-fix ng maayos ang carving bit sa CNC router. Tingnan ang simbolo ng software. Function nito ay kontrolin ang CNC router. Binubuksan ko ang software. Pagkatapos, pwedeng i-align ilalim ng carving bit sa itaas ng backboard para konti magdikit ito. Ngayon, kailangan nating itakda ang z-axis na maging 0. Click ito. Pagkatapos, inilipat namin ang carving bit sa original na 0 position. Nagsimula kaming umukit ng neon track. I-input ang neon track sa NC file naming sinave sa desktop. Pagkatapos, pwede naming i-click ang start button para umpisahan ang pag-ukit.
Ikalimang hakbang, palitan ang carving bit ng engrave bit para sa pagputol. Naalis namin ang carving bit. Ito ang engrave bit. Higpit naming ikinakabit ang engrave bit sa CNC router. Buksan ang CNC router software. I-align ang ilalim ng engrave bit sa itaas ng backboard upang bahagyang magdikit ang mga ito. Ngayon kailangan nating itakda ang Z-axis na maging 0. Click dito. Pagkatapos, ilipat ang carving bit sa orihinal na 0 posisyon. I-input ang cutout backboard vector drawing. Ngayon sisimulan nating putulin ang backboard. Ika-6 na hakbang, i-install ang flex LED strips at ikonekta ang mga ito. Kailangan natin ng flex LED strips, tweezers, gunting, light blocking tapes, enameled copper wire, tin wires, female DC cord, soldering machine, hand drill, at power supply adapter. Itakda ang working temperature ng soldering machine sa 360 degrees Celsius. Sige, simulan na natin. Install ang flex LED strips. I-fast forward ito. Kung nais mong malaman ang detalye, hanapin ang Toysign sa Instagram para sundan ako. O makipag-video call sa akin sa WhatsApp, Instagram, o Line. May adhesive tape sa likod ng flex LED strips, kaya maaari itong idikit sa backboards ng direkta sa kahabaan ng neon tracks. Maaari mong tiklupin ang flex LED strips kahit saan maliban sa mga soldering points. Ang flex LED strips may 3 LEDs per cut. Kung ang haba ng neon tracks ay hindi tumutugma sa flex LED strips, kailangan nating tiklupin ang labis na flex LED strips sa likod at gumamit ng light blocking tape upang idikit ito. I-solder ang enameled wire o transparent wire sa soldering point ng flex LED strips. Ikonekta ang positive at positive terminals ng dalawang hindi nakakabit na LED strips. Ikonekta ang negative at negative terminals ng dalawang hindi nakakabit na LED strips. Huwag kailanman ikonekta ang positive terminals sa negative terminals. Matapos ikonekta ang lahat ng ito, buksan ang lahat ng flex LED strips upang subukan.
Ikapitong hakbang, install ang silicone tube. Kailangan natin ng silicone tube. Utility kutsilyo. Tamang gulo kutsilyo. Na kutsilyo. 403 stick glue at silicone cleaner. Destornillador. Sige, simulan natin. Kung gusto mong malaman pa, kontakin ako. Hanapin ang Toysign sa Instagram para makita ang aming mga pahina.
Ipinapakilala ko ang function ng mga tool na ito at ilang tips sa pag-install ng silicone tube. Ang mga silicone tube ay ang light diffuser. Mayroon kaming 6 meter, 8 meter, 12 meter na silicone tube. Ang utility knife pangputol ng silicone tube. Sa paggamit ng utility knife, panatilihin ito sa 60 degrees hanggang 75 degrees sa mesa. Ang right angle knife, gamitin ang mga sulok. Kapag gumagamit ng right angle knife, itago itong nasa 60 degrees hanggang 75 degrees sa ibabaw ng mesa. Ang round knife ay ginagamit upang putulin. Panatilihing bilog at maayos ang dulo ng silicone tubes. Kapag gumagamit ng round cutter, parang arko ang pagputol. 403 stick glue at silicone cleaner, idikit ang silicone tube kapag kinakailangan. Halimbawa, kapag kailangan nating gumawa ng 2 cm na bilog, masyadong maliit ang bilog, kaya ang silicone tube ay may maraming elasticity. Mahirap panatilihin hugis na bilog. Gamitin 403 stick glue. Gamitin silicone cleaner, kuskusin ibabaw ng silicone tube, at gamitin 403 stick glue. Screwdriver pangtulak ng silicone tube minsan dahil kung palagi mong gagamitin ang kamay, masakit. Para sa karagdagang detalye, kontakin ako WhatsApp +8617798565356 China. Hanapin Toysign Instagram, sundan mga pahina, matuto lahat. Detalye.